Ay, nako.
So, ayan na nga kaming mga loko-lokong magtita.
Una, ikaw na.
Eh, gusto naming magdramang dalawa kaso ayaw naman namin ano, masyadong personalized.
Ano?
Personalized, <laughs> personal.
Oh my God.
Kaya ginawa namin ng konting twist.
Tapos,
Kaya ito ang aming munting drama sa pamilya, love life, at kung ano pa.
ano, kamusta kayo ng ano? Ano na? Kumusta ang buhay ng puso mo?
Umpisahan na.
Nag-aano pa ba siya? Nagpapump pa ba siya? Or, kumusta naman? Baka naman ano? Baka naman, tagal magbukas.
Yeah.
Baka naman what the fuck say? <laughs> Ding, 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 ding. What dog say? Woof, woof, woof? Puro kayo naman sinasabi ng puso mo, anak.
Ay, oo, tita. Grabe. Grabe yan. Ganun talaga. Kapag hindi mo na alam kung may label pa ba kayo or may
Label?
Oh Holy Night, the stars are brightly shining. That's the song for December monthly. Paluwagan.
Ay, wow. Ganun talaga, minsan, minsan nga, kahit na Christmas na, wala pa rin ano. Pero may iba tayo. Ibahin natin yung ano, kasi alam mo naman yung masyadong nakaka-stress. Minsan, ang hirap. Minsan naman mga friends mo.
Okay naman.
Okay naman.
Paano? Okay naman.
Ay, kumusta pa ba sa'yo? May nagsasabi ba ba sa'yo na ano, na who, who, let the dogs out. Woof, woof. Tumatawa, bakit tumatawa? Ay, may nagsabi sa'yo yung friend mo na gano'n.
Oo.
Woof, woof.
Oo. Wala pa naman. Wala pa naman nagsabi nun. Pero tita, ikaw naman, kumusta naman kayo ng kaibigan?
Kaibigan, marami akong kaibigan.
Mga sa kaibigan kayo.
Sino ba kaibigan ko? Okay naman kami.
Oo. Pag nagkikita ba kayo, sinasabihan ka ba ng, nung bata pa ako, <laughs> tinuruan ako. Lolo,
<laughs> Ba't tumatawa ka?
hindi.
Hindi, kasi ano, <laughs> hindi sinasabi sa akin, yung sinasayaw na lang niya sa akin. Ewan ko rin kung bakit yung minsan. Na, minsan nga nakaka-amaze pag ginaganyan ka ng <laughs> kaibigan mo.
Oo.
Nung bata pa ako, tinuruan ako ng tatay ko o ng lolo ko. Alam mo yung gano'n. Ikaw ba?
Oo.
Yung mga friends mo, mga friends mo, eh, sa online, wala bang nagme-message sa'yo? Tanungin ka man lang ng ano, ng sayang ang pera ko. <laughs> Pinambili ng lobo sa pagkain sana, nabusog pa ako.
<laughs>
<laughs> Tumatawa ka. Sabi ko, seryoso, di ba?
Seryoso ko.
Ganyan lang ako na seryoso. Okay. Bakit? Wala nagme-message sa'yo ng gano'n?
Oo. Wala pa naman kung sa pera-pera lang talagang marami akong kaibigan na walang pera. Pero ikaw, tita, yung mga kaibigan mo, yung pagkukumusta pa nila, pwedeng ganito, pwedeng pagdating sa dulo.
Oh. Hmm.
<laughs> Tapos ka pala rin humanap ng iba.
Hindi kasi alam naman talaga nila humahanap ako ng iba pag napuputol na yung sanga. Kasi alam mo na, syempre nahulog ka eh.
Oo.
Bumagsak ka, humanap ka talaga ng iba.
Oo.
Pero minsan, oh talaga ganun talaga. Kaya, ewan ko rin. Pero masarap magkaroon ng kaibigan na marami ah. As in.
I doubt it.
Sa akin kasi okay. Eh, kumusta naman kaya sila sa atin sa Pilipinas? Si Mama katawag ng file kanina eh. Sinabihan niya nga ako na ano eh. Sinabi sa akin ng nanay ko kanina. I have nothing. <laughs> Nothing. Nothing.
Oh, <laughs> ni Mama.
Hindi. Hindi sinabi sa akin ni Mama kaya tumawag siya sa akin.
Oo.
Tapos nag-usap na kami dalawa. Tapos sabi niya, oh sige, bye-bye na. I love you, I love you. Sabi niya na.
Huwag ka.
Oh.
Tumawag din ako kina daddy at mami.
Ah, tumawag ka rin.
Oo, at ito ang sinabi nila sa akin. Baby shark! Baby shark!
Sabi ko, seryoso tayo, pero
Seryoso naman tayo, tita. Oo.
talaga, ano? Nakakaiyak pag sasabihan ka talaga ng pamilya yung baby shark na to.
Oo talaga.
Tapos, yun na nga, tapos nang usap na kami nila daddy mo kanina. Eh, umano na naman tong si Mama. Eh, ano naman ang ano ni Mama? May problema yata si Mama kanina kaya siya napatawag. Nagulat pa nga ako, tumawag siya ng aga-aga.
Oh.
Akala ko naman kung anong problema niya. Yun lang pala. Pangalawang tawag niya yun, actually, pangalawang tawag niya.
Oo.
Yung una, yung sinabihan ko siya na I have nothing. Eh, tumawag uli. Diyos ko, ang problema niya pala yung Baba Black Sheep. Have you ever moved? Yes, sir. Yes, sir. 3 bags full. Yun pala talaga ang problema niya.
Oo. Wag ka.
Ako pa rin ako bawas mo.
Nag-chat si ate kanina. May problema din siya.
Oh.
May kailangan akong gawin.
Ano lang ang gawin?
Sinabi niya sa akin, Dr. Jones, <laughs> Dr. Jones, calling Dr. Jones and Mr. Louie, Louie, Louie.
Kaya sinabi niya, bakit tinawag ka ng Dr. Jones? <clears throat> Ah, baka na-wrong call lang siya.
Narang pala siya.
Ay, hindi ko pigilan kapag emote kanina. Pagkatapos, sumabay pa tong sa trabaho. Sumabay pa tong sa trabaho. Trabaho natin, Diyos ko, wala ka ng tulog. Tapos, napapikit ka na lang, bigla nilang bubulaga sa'yo na sasabihin na. O, di ba, pumunta na ng matanda rito? Ano sabi niya? Ikaw ba? Ako ba?
Ako ata.
Oo. Ano sabi niya?
Ang sabi ng matanda, Jumbo hotdog yun, jumbo hotdog. Ayaw mo ba to?
Ewan ko, bakit <laughs> nag-aaya ng hotdog yung matanda? Hindi naman siya kumakain ng hotdog.
Sausage lang.
Oo. Saan nakakainis siya yung ano, yung gustong-gusto mong
Masabihan.
masabihin na maganda. O kaya gusto mo yung i-approach ka man lang sana kahit na, oy, ano, ganito, ganyan. O, kaya kumusta ka na kahit sino.
Kahit kaplastikan lang.
Oo, kahit plastikan ka na lang niya, tapos sabihin ka na ng tong, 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 balatong, kapitan ni Basitong.
Oo, oo naman na.
<laughs> Oo, ganda ng approach na yun eh.
<laughs> Approach ko sabihin ko.
Tong, tong, tong.
Ako, iba naman ang gusto kong approach. Ang gusto ko namang approach eh, lagot ka, lagot ka.
<laughs>
Susumbong kita. Di ba lang sobrang ngayon approach yun?
Kung gano'n lang approach.
Oo, gusto kong approach na yun.
Hindi, kasi totoo lang naman. Nakakaano naman kasi, nakakawala ng pagod. Kahit na sino, kahit na kaibigan mo, <laughs>
Ano sabihin na lang? Susumbong kita.
pamilya mo, anak mo, di kahit pinapag yung approach ka ng gano'n, ay susumbong ka niya. <laughs> Nakakamiss din kasi umuwi sa Pilipinas, ano, bakit kaya na?
Oo. Di ba doon pa rin tayo?
Tama. Tapos pag-uwi na pag-uwi mo, sabihin sa'yo. Kaya sabihin sa akin. Pag umuwi kaya ako, sabihin sa akin. Ay, napunit pa. Hindi ako si Darna. Wala. Hindi ako si Darna. Hindi ako si Darna.
Yun, mo na sasabihin kasi yung Darna.
Yun yung critics nila sa'yo. Hindi ako si Darna.
Oo.
Nakakabaliw.
Kung ikaw, ang sinasabi sa'yo, hindi ako si Darna. Hindi ako si Darna.
Sa'yo kaya.
Ako, sasabihin niya. Hello, hello, it's me.
Bakit na? Pero ang importante sa lahat, ito, sa ating dalawa ito, sabihin na natin dalawa sa kanila. Pag masamang masama talaga yung loob natin, kailangan natin sabihin sa kanila ito. Kasi kailangan din natin maglabas ng ano, sama ng loob.
Sama ng loob.
Kaya kailangan natin sabihin sa kanila ito.
Sa aming bahay, aming bati, patawa.
<laughs> Tawa.
Okay, ano, sige, patawad.
Ang sakit ng ulo ko katatawa.
At yun lang po. Ang video na.
Yun lang po ang aming topic ngayon. So, ang topic namin is family, <laughs> trabaho, love life, and yung lahat ng sama ng loob namin, <laughs> sinabi na namin sa kanila.
Bye! Bye!